Nadiskubre ng Armed Forces of the Philippines na wala ng mga bahura sa Rozul Reef na bahagi ng West Philippine Sea. Posible umanong may nag-harvest ng mga ito. Pinangangambahan pa ng A F P ang malaking epekto nito sa food security ng ating bansa. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and shine, Clay.
Nang magsagawa ng underwater survey ang A F P Western Command sa bahaging ito ng Rozul Reef sa West Philippine Sea, napansin ng A F P ang tila pagkawala ng mga bahura sa naturang lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Natuklasan ito nang pansamantalang umalis ang pulutong ng mga Chinese Maritime Militia at Chinese fishing vessel sa lugar noong Hulyo.
Yung uh, swarming areas nila, we, we pinpointed it. And then when they left, uh, when they left, we sent out our divers. We sent out our divers to do an underwater survey. And nakita namin na uh, uh, wala nang corals, nasira na yung mga corals and there may mga debris. Wala na natira eh. Uh, in the area, wala na natira doon.
Base sa pinakahuling report na nakuha ng A F P, aabot sa apatnapung Chinese vessel ang nasa Rozul Reef. Pumapalo naman sa apat na raang foreign vessel ang pumapalaot sa West Philippine Sea kada araw, walumpu't limang porsyento ay mga Chinese.
The presence is already alarming because we have this, the sovereign <laughs> rights uh, there in the in our exclusive economic zone. We suspect that somebody is harvesting our corals, and that means that they are violating our sovereign rights. Tayo lang ang may karapatan sa resources sa West Philippine Sea.
Ipinangangamba rin ng A F P ang banta sa food security ng iligal na pagkuha ng mga bahura na tahanan at breeding ground ng mga isda.
That will be affecting the production of fish. And we know very well that there is that such thing as illegal, unreported, uh, unregulated fishing that's happening all over the world. And uh, that is a threat to food security later on. Hindi lang naman sa atin yan. Sa buong mundo yan.
Sabi ni U P Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea Director Jay Batongbacal, karaniwang ginagawa ng China ang pagmimina ng mga bahura.
China lang po ang nakita natin gumagawa niyan para kunin yung giant clam. Dahil yung giant clam, ginagawa nilang substitute sa ivory. Sigurado, pag naubos yon, nakita, uh, malamang, no? Lilipat na naman sila. Kailangan nating proteksyonan ang environment at mga bahura, mga habitat at pangisdaan sa West Philippine Sea.
Kasi pag hindi natin nagawa yon, susunod nilang papasukin, Sulu Sea, Visayan Sea.
Pinaiigting na ng A F P ang kanilang presensya sa West Philippine Sea at pinag-aaralan ang pagsasagawa ng joint patrol kasamang ibang bansa. Sabi ni Batong Bakal, mahalaga ito para madagdagan ang nagbabantay sa ating teritoryo.
Paraan po yan para magkaroon ng tinatawag nating um, force multiplier. Kahit po gamitin natin yung buong national budget sa defense, kahit gamitin natin lahat yon para bumili ng barko sa Coast Guard at Navy, hindi natin mapapantayan yung kaparte man lamang nung, nung output ng China. No? So, kung tayong dalawa lang ang maghaharap, no? Malinaw na dehado tayo at hindi natin sila mapapantayan kahit kailan. Ang solusyon doon, syempre, is uh, magkaroon ka ng kakampi, ng kasama.
Patuloy din ang pagsasagawa ng diplomatic protest para igit ang pagkapanalo ng Pilipinas sa twenty sixteen arbitral ruling na nagsasabing sa atin ang West Philippine Sea. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.